Hello, for today's video, ayan, at medyo natambakan tayo ng kalakal, ano, at nasira nga pala yung aming second floor. Nadulas si Rodney, ayan. Ayan, at naayos niya naman, ano. Para, ayan yung kayong lagayan namin ng pet bottle. Ayan, si Boss Jason kasama natin. Oh, shout out sa mga taga-Aklan dyan. Ayan. Yo! Akyat tayo. Tara, samahan niyo ako. Ito yung baba. Ayun yung plastikan natin. Ayun yung bakalan. Ayun yung malutong. Ito yung tapahan. At saka yan yung yerohan. Ayan, nandito tayo sa kartunan ngayon. At uh, inaayos natin yung second floor. Ayan. May mga sahig na nakaabang. Nadulas sila na pumasok siya dyan kahapon. Kaya kasama natin si Rodney. Yan. So, yan yung ating ginagawa ngayon. Mamaya naman pupunta tayo sa kapilya para sa pakikipagkaisa sa panawagan ng ating lokal na Batarisang Pagdadalaw. Yan. Shout out sa lokal ng Area C. Kamusta kayo mga idol? At ito, nagtatrabaho pa tayo. Time check tayo. two thirty. Meron pa tayong dalawa't kalahating oras para tumungo ng kapilya. Alas singko ang batarisang pagdadalaw namin. Ano? So, ayan. Nilalagyan ng suporta. Tapos, diyan ba sa, sa gitna kayang mag-hook rin?
Hmm.
Oh, lagyan mo yung gitna na yon para hindi lumundo.
Nag-hook ako ron, magagawa pa rin ako ng isang bracket dito kahit
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, yung gitna, yung gitna.
Oo.
Ayan.
Parang isang ano siya, nakaganon siya.
Ayan, tama yung ano, yung plano mo. Good. Uh, hindi na uulitin, nataalis ako, hindi ko kayo mababantayan. Ingatan ninyo ha. Bali mabagal, basta safety, walang mangyaring aberya ha. Para sa atin lahat yan. So, ayun lang mga idol.